Uy, sa pagkatatawag. Oo.
Halika Nas. Baka nakaon pa ko na nimo. Ayaw pagkunin mo iruhan. Nas, may bisita, Nas. Pag-ubaw-bahay, kay mga vlogger ni Nas.
Jonas na eh.
Mga vlogger. Mga tulog, tabang sa imo, nanay. <laughs> Oh, kalis ko pa sa tabang, oy. Kanino gad?
Wala, okay na.
Mo. Lalagas na ko na, subag ko sa ito. Nas, lalagas na ako. Papagukita na nung ero. Meron sa. Kumusta?
So kami sa balay mo. Ginagmay ra ko ah, ginagmay lang ah. Ginagmay lang ko ah.
Mga vlogger, maghatod bulig. Nay,
Ayan ay,
maghatod bulig, maghatod bulig.
Opo, bali sinamahan kami ni Kapitan dito dahil kayo yung napili namin na tulungan. Mayroon nag-i-sponsor sa atin para dito sa tulong na pinapamigay namin. Kayo po yung napili namin. Ito po, mayroon kayong bigas at mga grocery po. Sa inyo po ito.
Salamat kayo.
Opo, sa inyo po ito, Nay. Sa inyo. Siyempre, magpasalamat po tayo kay Kapitan dahil siya po yung pinuntahan natin dito.
Siya. <laughs>
Para siya po nagturo sa amin para mapuntahan kayo dito. At siyempre, meron pong nag-i-sponsor sa atin. Magpapasalamat lang po ako kay Engineer Conrad Avila III ng Art Builders, kay Engineer Paul Conrad Custan, Christian Avila ng Chris Paul Construction. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Kung hindi po dahil sa inyo, hindi tayo tuloy-tuloy na makapaghahatid ng tulong.
Oo.
Opo, yun ay.
Salamat, ano.
Opo.
Salamat sa inyo. Salamat sa inyo.
Yun ay, oh.
Ayan, tuwan-tuwa po si nanay na nahatidan natin siya ng tulong. Opo.
Salamat.
Opo, ang sponsor po natin, maraming maraming salamat po sa inyo.
Oo. Salamat, salamat.
Sige po, Nay.
Si Jonas, di natin interviewon? Nas!
Ano pong masasabi niyo doon sa nag-sponsor sa atin?
Maraming salamat.
Ayan po, yung nag-sponsor sa atin, si Engineer Conrad. Opo, lagi po siyang nagpapatid ng tulong, naghahanap po, lagi po siyang nakasuporta sa atin.
Ah.
Nene, may tulong sila sa ato.
Mm.
Opo. Sige po.
Sige po, salamat.
Opo, opo.
Salamat.
Kalami man sa imong merienda, Nay.
Ha?
Kalami man sa imong merienda.
Gihatag lang na sa taga-barko dito ng giinom.
Mm. Oh, niya si ma'am, oh.
<laughs>
<laughs>
Mm.
Gihatag sa taga-barko ng giinom. Kaya nagpaayo diri ila Jonas.
Oh, no. Salamat.
Hinanap ko kanina si Kapitan sa bahay nila.
Oo.
Wala doon. Nag-ikot ako. Busy-busy pala sa pag-aayos ng street light dito.
Oo, salamat.
Tapos kinausap ko siya, kayo nga yung itinuro sa amin at talagang sinamahan niya kami pumunta dito sa'yo. Sige po, Nay.
<laughs> Salamat, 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 salamat.
Sige, Rosa, oh.
Bukaw.
Hindi na po, sige po.
<laughs> Bulangoy.
Hindi na po.
Sige.
Sige po, Nay. Maraming salamat po.
Maraming salamat.
Salamat, nakahinang.
<laughs>
<laughs> Lipay ni Rosa, ay. Ha? Di ay, kita ta tanan kay
<laughs>
Salamat.
naka CCTV na.
So yun mga idol, isa na naman yung natulungan natin dahil sa ating mga sponsor. Ayan po yung mga binili natin.
Salamat.
Nakapaghatid tayo ng tulong. Maraming maraming salamat po ulit.
Salamat.
Hanggang sa susunod mga idol, barangay nyo naman ang aking pupuntahan para maghatid ng tulong.
Salamat.
Abangan po sana natin at wag po sana natin kalimutan i-share ang ating mga video at para po sa lahat makarating ang ating mga tulong sa karapat dapat.
Salamat. Oh, salamat. Salamat.
Sige na.
Maraming salamat.
Opo.
Maraming salamat. Salamat.
Magpalakas po kayo.
Oo. Salamat, may tulong.
Opo. Ito po yung bigas. Sige po.
Oo, salamat.
Magpalakas kayo, Nay, ha?
Oo.
Opo. Salamat po.
Salamat.
Opo, opo.
Oo.
Gwapo-gwapo mga vlogger karon oy.
<laughs>
Balik pa ni Rosa oy. Sige, ni Rosa.
Sige, Nay.
Sige, salamat.
Oh.
Kaayo.
Surprise sa taxi nanay.
Di na. Di na.
Alangoy.
Nami nami, Nay. Sige, Nay, salamat.
Sige, Nay.
Nag-undang dito
Salamat po.
pagtrabaho si Jonas kay nagbantay ba sa iya.
Salamat.
Sige na, ari na.
Sige, Nay.
Ano natin?
Inati. Ano inati natin
Yan,
There's something new.
Oh, ay puta.